Alright mga kababayan, magandang magandang araw. Luzon, Visayas at Mindanao. Ito na ang Team Yorme Isko. Ito, motorcade po dito sa may Paco. May Pedro Gil tayo. Uh, pa-share natin vlog. Andito si Yorme Isko mga kababayan. Nasa District five tayo mga kababayan. Shoutout sa ating mga kababayan O F W. Magandang magandang araw po sa inyo.
Konsehal, basta't serbisyo, di susubok ng magtatagal. Number ten sa ating balota, ating ihalal. Attorney J B Hizon ang ibotong konsehal.
Pa-share natin vlog. Ito na, ito na si Yorme. Dito na. Grabe, ang dami. Ito yung uh, motorcade ni Yorme. Yorme's Choice.
Amado Bagatsing. Tumatakbo bilang uh, congressman. Nandito na si Yorme Isko. Yorme! Ah, dito tayo sa ano, sa Pandacan.
Sponsoran niyo ako ng load. Joke lang. Eh, nasa biyahe na kami. Hindi ako nakapag-load eh. Eh, paubos na pala ang load ko.
Yan po si Yorme Isko.
Lag ba? Lag ba? Hindi ako nakaload eh. O, favor naman. Sponsoran niyo ako ng load.
Grabe.
Ah, grabe ba?
Oh, pa-share natin vlog mga kabayan. Grabe, labasa yung mga tao. Oh. Grabe, oh. Oh! Si Yorme lang may ganito. Ito, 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 ito. Mga lola, oh. Oh, oh, ayan na sila, ayan na sila. Ay, grabe! Oh, pa-share, pa-share. Oh, oy! May nilabas na. May inabot, may inabot kay Yorme, no? Ayan, pin may pinipirmahan. Oh!
Nabasag cellphone ko. <laughs> Nabasag cellphone.
Ayan, nagkapirmahan na. Ay! Woo! Grabe! Ay, grabe. Pa-share natin vlog. Pandacan, naglabasan ng mga tao. Paco. Sa Paco tayo mga bayan. Sa Paco pala, sorry. Oh, pa-share, share, pa-share, pa-share natin ang vlog. Uh, sa Paco tayo.
What you say? Andyan na, andyan na. Oh, pa-share natin vlog. Ano reaction nyo dito sa inyong na nakikita, ano? Well, your Miss Choice tayo mga bayan. Huwag kalimutan i-share ang ating uh, vlog.
Si Sam Verzosa, siya po yung president natin.
Grabe sila nanay, naglabasan talaga.
Bayan yun, yung maliit ng bata. Yun ang magandang ano.
Grabe. Oh!
Pasakay, pasakay!
Ayan na, ayan na! Ayan na siya! Ayan mga bayan, oh, grabe. Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na! Kita niyo yung mga tao, mga bayan, oh. Oh! God first.
I love you, Nay, para sa ito.
Oh!
Hindi kami maghanap ng bago. Sabi ko nga sa inyo.
Andyan na po, andyan na! Andyan na po. Ay, mami, andyan na po, andyan na! Oh, sabi ko yun eh.
I love you.
Ay. Yun na. <laughs>
Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na!
Kayo po, kay Yorme tayo ha.
Yes, syempre!
Salamat po.
Grabe tao, naglabasan, oh. Hoy! Ay kahit sa bubong, oh, grabe.
Isang oras na ata yung nakalipas. Pero kung ganito lang, kahit sabihin mo maghapon, no?
Grabe, oh.
Oo, nag-notify eh. Nag-notify si TikTok na ma-restrict yung live ko. Kaya in-live ko muna. Yung tanong nyo po na kung
Andyan na po si Yorme. Labas na po kayo.
Guys, share the live naman po tayo. Share the live po tayo.
Alright, thank you sa panonood and God bless.